Pupuntahan ko nga yung aking ginawa kahapon. Sinuplayan ko na ng tubig. Titignan ngayon kung matino o hindi. Sana walang leak para walang doble trabaho. Buhat kasi dun sa bahay hanggang dito, siguro kukonsumo ng mga 2 o 3 minutes bago makarating dito sa kulungan ng baboy. Yung ordinaryong lakad lang. 135 meters. Sana walang leak. Ayan na. Tignan natin kung matino. Inopen ko na dun eh, sa taas yung ano, valve. Ah, kasarado pa. Ano? Teka, bubuksan natin. Oh, may supply. Ayan, oh. Ito yung sa wallowing pool. Sarado. Check-upin natin, baka may mga leak eh. Dito. Okay, wala. Dito. Tignan natin yung mga fittings niya. Kasi, up. Ay, wala dito. Teka, buksan natin yung, ay, wala pa palang supply. Kailangan lagyan natin ng supply ng tubig. Ito, dito. Yun. Oh. Ayun, kung mapapansin niyo, may supply na ng tubig sa tangke. Kaya magkakaintindihan ngayon yan. Maya na konti, kukunin. Ayan o. Wala pa. Akyat nga ako. Yan. Nakaakyat na. Yun, may tumutulo doon. Ayun o. May napansin ako, tumutulo.
Hindi maganda. Ito. Ayan. Oh. Dito sa ano, pinaka-gasket niya, rubber. Ay, hindi maganda. Dito. Ayun, meron na. Meron dito. Dito. Oh, meron din. Ito. Oh, meron na rin. Ito. Oh, meron na rin. So, dito ang diferensya. Yung gasket to. Rubber lang to eh. Kailangan higpitan o anuman. May leak siya. Yan ang problema. Obligadong lagyan ng ano, Union. Union patente. Nakapix na ito eh. Dapat dito may union dito. Dito lalagyan. Para gaya niyan, may leak. Vitamins pa naman ilalagay dito. Hindi masasayang yan. Hindi pa puno yan ha. Di lalo na pag puno yan. Lalo nang mabilis ang tulo niyan. Mahigpitan pa kaya, pero hindi ako lulusot dun eh. Hindi ko naman maaabot to. Dito eh. Kaya maganda rito. May leak, may leak. Hindi maganda. Wala sa ayos. Hindi maganda. May leak. May mga leak siya. Ito eh, oh. Malakas yan. Hindi pa yan puno. Lalo na yan pag puno.
Kailangan malagyan ng union dito. Lugar na ito. Para madaling matanggal yung drum. Okay. Yun. Testing, testing. Binuksan na ng bata yung. Binuksan na yung ano, binuksan na yung gate valve doon. Sana walang leak. Yan. Nako. Yan ang maano sa pipe. Hindi ko mo kabit ka lang ng kabit. Okay na. Hindi ah. Titestingin mo muna. Eh, gaya niya, nagka-trouble. Oh, at least eh, i-maintain mo yon. Eh kung hindi nagka-leak nga dito, hindi ko nalalagyan itong onion. Dito to. Ay nagka-leak. Kaya ayan. Pero pabor din sa akin. In case nga yun, maglilinis ng tangke, dito mo lang tatanggalin. Ito, yung onion na ito, to. Kaya okay din lang nagka-leak. Pero sana wag nang magka-leak para dire-diretso na. Naglagay ng lock. Ayan. Kaya baliktarin natin. Lagyan ko na ng lock eh. Yan. Oh, ito. Oh. Oh, di ba? Oh. Parang gawa ng tao.
Oh. Hindi naman nanakaw siguro yan. Mapwera kong paliparin. Ito, mayroon pa rin sa baba. Oh. Dalawa, baba taas. Baba taas. Ayan. Oh. Ba? Ayan, baba taas. Oh. Parang gawa ng tao. Ba? Oh. Yan. Parang ano na lang ang kulang, biik na lang ang kulang. Ito siguro pwede na ito eh. Pwede ko na sigurong matesting to eh. Oh, medyo matigas na eh. Kabit ko na nga ito. Kakabit ko na nga yon.
Pa ito ah. Yung coupling kasi ano yun eh. Yung HDPE pipe. Maganda sana kaso lang. Eh, yun nga, pag hindi maganda yung pagkaka-align mo, eh talagang magkaka-leak. Pero madali lang naman yun. Kasi pagka yun ng HDPE pipe na ano, fittings, yung onion pati ito, hindi ka nagagamit ng ano yun, ng glue. Kasi meron siyang hihigpit na mekanismo sa loob para kumapit dun sa pinaka pipe niya. Ang problema pagka yung short yung pagkakalagay mo, eh talagang magkaka-leak. Kailangan nakasakto yan doon sa loob. Meron kasing ring sa loob yan eh. So ayan, ayusin natin. Mahirap mag-ano niya ano. Madali namang ikabit. Kaso lang kailangan talaga alam mo yung technique doon sa loob, ano. Baka hindi pa umabot doon sa ano, doon sa pinaka rubber niya. May pinaka o-ring. Dapat makalampas ka doon sa o-ring sa loob. <coughs> Ay nako, may leak pa rin. Dito naman ang problema. Ito naman ang problema. Ayan, tinesting ko ulit. Baka sakaling matuloy na. Ayan, kakarga. Ayan o. Makarga. Sana naman wala nang leak. Ayun. Okay. Mahina yung isa oh. Yun. Naayos din. Wala nang leak. Wala lang sa diretso. Hindi lang diretso.
Wala na, wala nang leak. Oh. Yun. Okay, alright na. Tumutulo lagi. Ganito ba ito talaga? Talaga bang tumutulo yan ng ganyan? Okay. Oh, dami ng laman yan eh. Eh, tignan uli natin. Oh, yan oh, nasa kalahati na eh. Okay, alright na. Ay, naayos din, naayos din. Naayos din. Okay, alright.